Pa.
Malayo pa, 19 pa oh.
Malayo pa yan.
4-6 ano yan? 4-6.
Penalty pa naman na Talk 'N Text.
Sinisilip lang kayo dyan sa bot sa ano, salamin eh. <laughs> Day, gikab ano, gikabyunan na ang salamin day.
Oh, yun.
Nako, masok pa.
2-8.
2-8 nga.
Putang ina, baka mag 4-0 pa yan eh. Tamo, maniwala ka. Baka mag 4-0 pa yan eh. Tamo, time out yan. Baka 4-0 pa yan. Ano talaga?
Nahawak ko rin.
Ano ba yan? Tres ba yan?
Tres yun eh.
Paano? 4-0 yun.
Eh, bola eh, Talk 'N Text eh. Sana hindi mo na makashoot ang kwan dito. Hindi makashoot yung Talk 'N Text. Sigurado pa yan.
Ayan o.
Ayun, oh, tres yan eh, puli oh.
Ah.
Tres na.
2-8 yan. Ayun oh.
Wala, di talaga makahabol yan. Di na makahabol ng Magnolia dyan.
Eh, oh. Tres yan.
Swerte naman yan.
2-8.
Thank you, talo din. Nanutdo na. <laughs> Ang lingkuran, ginkuan na. Ano?
Oh, di ba?
Umalis kayo dyan. Eh, baka mamaya matuwad yung istante dyan. Daganan pa kayo dyan.
Papol yan, tamo.
3-0.
Papol yan.
3-0 or ano, 0-1.
Papol ang Magnolia dyan eh.
5-8.
Papol ang Magnolia dyan, tamo. May chance talaga 4-1, 4-0 to pag kataon.
Pag nakapasok.
Eh, penalty na yan. Oh. Magpapol yan, matik yan magpol.
Dong, kayo nung kula dong.
Ano, eh, tiyan nag-inom.
Ako.
Ay ka ba?
Oo.
Yan, magpapol yan, oh. Tama.
Ay, kaya pala, birthday pala na Lorenzo sa 22. Kaya pala 22, 21.
Huwag la import.
Nako, nakuha pa.
Ayun lang, na-steal na.
Nako, out pa.
Oh, na-foul pa.
Bola pa rin nila.
Foul.
Talk 'N Text pa rin. Foul ba?
Foul.
De, bola ng Magnolia.
Bola na Magnolia, di 2-0 yan.
Oh, puta.
Pag makapasok 2-0,
2-1 talaga yan.
Bobo mo, taas.
Taas oh, taas.
Ayan, oh, ipuli. Oh, foul siya.
ano?
Ay, wala.
Ikaw.
Last touch si Puli.
Wala oh, last touch nga. Wala nga. Bola na Talk 'N Text.
Tigilan mo yan.
Di pa foul yan, tamo.
Labas dyan, labas.
Foul na. Maganda nga ganun nangyari.
Labas!
Tang ina 4-0 nga talaga yun. Magpa-foul agad yun eh. Ganda sanang steal.